Marami mga basura dito. Sayang to. Ibenta natin.
Oh, Brad, ano mga ginagawa mo dyan?
Namulot ng basura kasi mahina na yung kitaan natin sa ano, sa vlog. Kaya namulot na tayo ng basura.
Agoy!
Para may pira tayo, magkapira tayo.
Hala!
Tulungan mo ako Tulungan ako, balik tayo sa dati.
Magbalik tayo sa dati, Brad. Agoy!
Ang liit-liit na kasi ng sahod eh. Kaya mamulot tayo ng ano, basura.
Mag-scrap lang tayo. O sige, magtulong ako. Maghanap din ako ng sako.
Oh, sige, maghanap ka ng sako.
O ikaw muna dyan, maghanap ako.
Oh, ito sako. Oh, ayan, sako.
Sige.
Sige. Tulungan mo ko mag-scrap.
Ang dami-dami namang scrap dito, Brad. Magkapira man tayo dito.
Oh, marami.
Yay!
Ibinta natin. Ibinta natin to.
Oh, dami man, Brad. Mahirapan man tayo sa pagkuha nito, Brad.
Oh, marami oh. Ang daming scrap.
Dami tayo scrap dito man.
Hindi talaga natin ito maubos.
Magkapira tayo dito.
Isang araw. Hindi maubos yung isang araw. Kaya,
Magkapira tayo niyan. Mapasok ba yan sa ano mo, lagayan mo?
ipasok natin to.
Hala.
Mahirap.
Dapat kinukuha mo Brad, yung ano, Brad, mahal-mahal ba? Yung mga plastic ba?
Yung mga plastic.
Oh, ayaw yan. Huwag yang sin. Plastic lang.
Ito, may plastic.
Oh, plastic mong kunin mo. Oh, mahal-mahal man yan, oh. Mga mahal-mahal man yan plastic.
Yan, maghanap buhay na lang tayo. Kaya
Yung ano ba, upuan, Brad, oh. Upuan ba? Kunin mo din yung upuan.
mahina man yung kitaan sa Facebook, sa ano, sa vlog natin.
Yan.
Mahina man yung kitaan sa vlog. Ito na lang, may scrap tayo. Ito. May upuan pa ni...
Bi ako magdala niyan, bi.
Oh, ikaw magdala.
Ako magdala niyan. Magkapira man tayo nito.
Oh, maraming scrap dito eh. Ibinta natin to, ha. Masayang-sayang naman. Di. Ito, malaki. Hindi masilid sa sako.
Eh, akin na yan, akin na yan. Ako magdala niyan. Wala man ako sako. Bi ako magdala niyan, bi pira man yan. Sayang yan eh.
Malaki yan eh.
Magbalik tayo sa dati man. Malaki din to, pira din to eh.
Pira, malaki yan eh.
Dami naman itong basura, oy.
Sa akin, ito lang mga maliit.
Magdahan-dahan ka dyan, baka masugatan ka ba?
Oh, dandahan.
Oh, yan oh. Lata man yan, oy, plastic yung kunin mo.
Pasok natin. Sayang yun ha. Kasali na yan. Plastic at tagalata. Ito pa.
Sige. Ano man yan? Oh, yan. Yan, putaw yan. Mahal-mahal din yan, bakal man.
Mabinta natin to.
Oh, magkapira tayo nito, Brad.
Oh, magkapira.
Agoy.
Yan. Para kahit papaano, kahit kunti-kunti lang yung sahod, may pira din tayo sa pangalakal. Yan.
Oh, balik tayo sa dating gawain natin ba? Yung magkalakal tayo, no?
Oh, balik sa dati. Oh, balik sa dati, pangalakal.
Oh, tapos magulay-gulay na naman tayo ulit.
Oh.
Kasi wala naman eh, mahina na yung sahod man.
Mahina na. Oh, ayan.
Mag ano lang tayo, magulay-gulay na naman.
Yan.
Oh, marami-rami na, malapit na mapuno yung sako.
Brad, ano naman ginagawa mo dyan?
Nang scrap kasi mahina na.
Ano nang scrap?
Mahina na yung kitaan na eh. Mahina na yung kitaan natin na sahod natin.
Patay tayo kay sir dyan, do. Hindi ka nanguha.
Bakit?
Kay sir man yan. Ba't ka dyan nagkuha? Doon ka sa labas.
Kay sir nga eh, kaya nga nag-scrap, itinapon naman to. Kaya nga,
Na, nagpaalam ka kay sir niyan nga ibinta man din dyan.
Paalam tayo mamaya pagkatapos na natin ibinta to para magkapera.
Wala buwang ka man, oy.
Bakit? Mamaya ka na magpaalam, nabinta na eh.
O sige, bahala ka dyan. Ikaw yung pagalitan man. Alis muna ako. Buang ka man, oy.
Ay, buang man tong isang tao. Nang-scrap na nga eh. Magalit pa.